Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Mag-aalas 5 na nga, nandito na ako sa Barangay San Roque. Fiesta nga pala ngayon, kaya yan, sobrang dami ng tao nga dito. Katapos nga yun, habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga tayo ni Kuya. Kaya tinabi na nga natin itong ating kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga, kaya kumuha na ako ng cup at para nga lagyan. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan ito nga binili nga na ice cream sa atin nga ni Kuya. At pagkatapos ko ang lagyan at yun, inabot ko na kay Kuya at yan, kinuha ko nga ulit. Kaya nga daw siya na pinipig at yan, nilagyan na nga natin. Pagkatapos ko ang lagyan at yan, inabot ko na kay Kuya. Pagkatapos ko nga iabot at yan, maya-maya nga may bumili nga ulit sa atin. Sila ate, kaya kumuha na ako ng cup at para nga lagyan. Pagkatapos ko ang lagyan at yan, kumuha na ako ng kutsara at para nga ilagay dito at yan, inabot ko na. Pagkatapos ko nga iabot at yan, bumili pa nga sila ulit. At kaya kumuha na ako ng cup at para nga lagyan. At pagkatapos ko ang lagyan at yan, nanghingi nga sila ng pinipig kaya nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na nga kaya inabot ko na nga at yan nga, bumili nga din nga sa atin nga si Kuya kaya kumuha na ako ng apat para nga lagyan. Pagkatapos ko ang lagyan at yan, inabot ko na kay Kuya. At habang natayo nga ako dito at yan, nakita ko nga itong aking ang utol. Pauwi na nga daw siya at konti na nga lang daw nga yung kanyang ice cream. At pagkatapos nga at yan, nauna na nga ako sa kanya. Nandito na nga ako sa may eskinita at dahil may nagpapalaro nga at yan, tumabi muna ako dito nga sa gilid. Ilang oras na nga nakalipas at wala nga bumibili kaya napasya ko na nga na umalis na nga. At parang lumipat naman dun sa kabila. At ayun nga, paalis na ako at yan, nakilala nga tayo la Pogi, sama daw sila sa ating yung vlog.
Wala rin, naubos eh.
After nga niya, maya-maya nga, lumakad na nga tayo at parang lumipat naman doon sa kabilang eskinita. At kaya sinimulan na natin ang ating paglalakad at yan, nagpatuloy nga lang tayo sa ating paglalakad. Nandito na ako sa Tianggian at yan, sobrang dami ng tao dito. At habang naglalakad nga ako at yan, may nakakilala nga sa atin. Pa-shoutout daw sila at kaya sabi ko kaway na nga lang sila sa camera. At ayun nga, shoutout nga sa inyo mga idol. At pagkatapos nga at yan, lumakad na nga tayo ulit. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating paglalakad at habang naglalakad nga ako, nakilala nga ako ni Pogi at yan, pagbilan nga daw siya kaya yan, tinabi na nga natin ito ang ating kariton dito sa gilid. Naitabi ko na kaya kumuha na nga tayo ng cup at para nga lagyan. At ayun nga, tuwang-tuwa nga si Pogi kasi nga nakita na daw niya ako. At yun nga, shoutout nga sa'yo, Pogi. At pagkatapos nga niyan at yan, sinimulan na natin at para nga lagyan. Di bali dalawang sampung ito ang binili nga sa atin ni Pogi. Pagkatapos ko ang lagyan at yan, inabot ko na nga at yan, lumakad na nga tayo. At nandito na ako sa Tianggian. Habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako ni Pogi at bibili nga daw siya kaya tinabi na nga natin ito ang ating kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga kaya kumuha na nga tayo ng cup at para nga lagyan. At yan nga, sinimulan ko na nga at para nga lagyan. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa pagtatakal at para nga lagyan. Tapos ko na ang lagyan at yun, nabot ko na nga kay Pogi. Naiabot ko na nga at pagkatapos nga at yun, picture nga daw kami. At kaya kinuha ko nga ito ang kanyang cellphone at para nga magpicture nga kami. At pagkatapos nga yun at yun, tapos na nga kami magpicture at yun yung maraming salamat, Pogi, at yun, shoutout sa'yo. After nga yun, pagkatapos nga namin magpicture nga ni Pogi at yun, lumakad na nga tayo. At kaya yun, sinimulan ko na nga yung aking paglalakad at para nga magtinda. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating paglalakad at para nga magtinda nga ulit. At yun, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.